Are you ready?
Hi guys, good morning, good morning. So, mayroon tayong panibagong video ay pakita natin kung paano magdugtong ng tubo. So, yung tubo na yan ay didos. Bali, dudugtungin ko siya para sa hand railings. Yan, manipis na manipis yan mga ka-tutorial. So, kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, huwag natin kalimutan muna mag-subscribe, mag-like, at mag-share, at pakipindot na rin ang notification bell para updated tayo kayo sa aking mga video. So, ayan, ipapakita natin kung paano magdugtong. So, yung tubo na yan mga ka-tutorial ay manipis. Manipis lang yan siya na tubo. Bali, 3 mm lang kapal niyan mga ka-tutorial. So, bali, ispat-ispatan ko lang yan siya. So, ayan. Bali, natakingan ko na at ipupulid na rin natin yan. Hindi lang gaano nakatutok yung camera, gawa nung walang nagka-camera mga ka-tutorial. Malaki ang gap niyan. Ayan. Bali, dudugtong-dugtungin natin yan para dagdag tibay sa hand railings. Minimikos-mikos na. Tapos palang laki ng welding rod na yan ay 1/8 na 60-13. So, ganun lang tiktik nyo mga ka-tutorial, patay-patay sindi lang. Yan. Yan. Yan, laki ng awang niya, no. Tingnan mo mga ka-tutorial, oh. Ayan, oh. Yan. Yan ang ano. So, ayan na mga ka-tutorial, na buo na natin yung ating tubo. So, hanggang dito na lang muna ang ating video. Huwag natin kalimutan mag-subscribe, mag-like at mag-share. At pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga video. So, ayan o. Yan ang tama. Paghinang na mga ka-tutorial. Ching!